Pagyamanin ang iyong kaalaman sa agrikultura at alamin ang mga pamamaraan upang maging bihasa at matagumpay na entrepreneur. Dito lang sa Agripreneur. Hatid ng Entrepinoy Espesyal, kaalyado ang Vim Vertex and Company Incorporated.
Kasama natin, eleven thirty-six in the morning, si Aldrich Alvarez. Good morning, Aldrich.
Yes, good morning po and good morning po sa ating mga listeners po ngayong umaga.
Mm-hmm. At ang ating uh, pag-uusapan ngayon ay pag-aalaga ng baboy.
Yes po, pag-aalaga po ng baboy. Kasi uh, after ng mga few years po natin, marami ho nagtatanong about sa pag-aalaga po ng baboy. So, uh, again, iniimbitahan ko po ang ating mga listeners na maki- uh, makinig po at umattend po ng ating seminars na darating po na uh, inorganize po ng Department of Agriculture sa Pampanga.
Mm-hmm.
So, ang seminar po nito ay libre. Ito po ay gagawin sa Provincial Capitol Compound, Benigno Aquino Hall sa uh, this, uh, this coming May twenty-eight, eight o'clock ng umaga hanggang alas singko ng hapon. So, ang isa po dito sa mga nagpa-participate at ano po ay si, si Dave's, uh, Dave's Wine A I, so Dabsite, then uh, Philippine Team atovi, I T C P H, saka iba pa hong mga companies po. So, yun sa mga attends po, yung mga surprises po tayo sa mga attendees. Sa mga gusto pong umattend, mag-reserve po kayo sa zero nine zero six, two two six, six four nine nine.
Mm-hmm. Okay. At uh, kasama natin ngayon, isa din na magbabahagi ng kanyang kaalaman sa pag-aalaga ng baboy, si Doctor Teng David.
Teng David, opo.
Hello? Ayan, wala pa si Doctor David. Ayan. At uh, bago natin makausap si Doctor Teng, ay uh, introduce muna natin yung uh, klase ng negosyo na meron siya, pag-aalaga ng, nga ng baboy.
Yes.
At um, kailan ba siya nagsimula?
Actually, si uh, Dab, Dabsite po ay medyo may katagalan na din po sa industry. Uh, ang kanilang business po is more of artificial insemination, A I kung tawagin. Pag sinabi niyo pong A I, sa mga papasok po sa ganitong negosyo ng babuyan, especially sa breeding, ito po yung pinadadala po nila yung similya ng barako sa inyo through courier.
Mm.
Tapos, imbis na rerenta pa kayo ng barako, i, parang i-inject nyo na lang po doon sa, uh, sa puwerta po ng inahin pong baboy. So, hindi na po kailangan ng lalaking baboy na pupunta sa farm nyo. Kumbaga, ini-inject na lang po doon.
Okay. Kasama natin si Doctor Teng David.
Yes, good morning, sir.
Hi, good morning, ma'am.
Opo.
Ah, good morning din po kay Sir Aldrich. Ate Jo, good morning po.
Mm. Good morning po. At ah, kayo po ay, ang concentration ng inyong pagnenegosyo ay artificial insemination.
Yes, opo.
Apo, tama po, ma'am.
So, Doc, ah, Doc, kamusta naman po yung, ah, business po ng pangahayupan, especially sa baboy dyan po sa Pampanga? Kasi, ah, for the past few weeks, kung sila po ay mga nag-aalaga ng manok, may, ah, baboy, ang isang problema po dyan is yung mga live weight. So, kamusta po naman po dyan yung mga nag-aalaga po sa atin dyan po, po sa Pampanga?
Ah, tama po kasi mga nakalipas na mga buwan po medyo mababa. Pero sa ngayon po, ah, napapansin namin na halos weekly tumataas na yung presyo, dahan-dahan, presyo ng live weight.
Mm-hmm. Okay.
So, ibig sabihin, ah, baka yung mga overproduction natin ng baboy dati, eh, nababawasan na po.
Mm-hmm. So, so ang isang masasabi natin ba, Doc, kasi minsan may magtatanong sa atin, especially sa mga listeners po sa program, na kung ako ba ay magsisimula ng pagbababoy, maganda pa rin ho bang pasukin yung gantong negosyo?
Mm.
Ah, sa ngayon po maganda pa rin po kasi, ah, hindi po kamukha ng ibang, ah, negosyo. Very erratic po yung biglang pagtaas tapos biglang pagbaba. Sa pagbababuyan po, kung bababa man siya, ah, dahan-dahan tapos at, ah, mabilis namang umakyat pagka nakaka-recover na.
Mm-hmm.
Kaya mas ma-, mas feasible po siya yung pagbababuyan.
Okay. Opo. Ito po ay sa larangan po ng fattening, Doc, eh, no? Pero syempre, ang negosyo po natin, kagaya po sa inyo, is inline po sa breeding. And, uh, ang kagandahan po kasi sa breeding, doon sa ating mga listeners sa papasok po sa gantong industriya, ang bilihan po ng biik po, hindi po bumababa ang presyo. Naka-fix po yan ang price.
Mm.
So, ang kagandahan po dito, ah, kung meron po tayong kababayan, hindi po nagpa-fattening, breeding po ang pinapasok nila. So, sa ganitong negosyo, Doc, ng pagbi-breeding ng baboy, ah, ano mabibigay niyo pong tips sa kanila? Saka magkaroon po sila ng konting idea kung magkano po ang kinikita ng mga isa pong nagbababoy na backyard na papasok po sa breeding po o pagbebenta po ng biik.
Ah, pag, ah, po, pag, pagdating sa pagbe-breed po, ah, pagpo-produce ng mga biik na inyong ibebenta, ah, maganda pa rin po yung kita kasi yung ang importante po pagka nag-alaga kayo, ah, maparami nyo yung bilang ng biik nyo kasi, ah, binibili po kasi, ah, kada ulo ng biik ngayon ang tumatakbo ay nasa dalawang libo hanggang mga two thousand two hundred.
Mm-hmm.
Sa ganong presyohan po, ang estimate po namin, kapag nanganak po yung inahin niya ng at least mga sampu, siyam hanggang sampu, halos mga, ah, five thousand ang kita nyo na neto. five, five to eight thousand, depende po dun sa, sa presyo ng ano, ng piglets na maibenta nyo.
Per.
Opo. Linawin natin, Doc, no, yung five thousand sa sampung piraso, yan po ba ay sa lahat po nung siyam o sampu o per biik po?
So, ah, sa sampu po yun. Less na po yung mga expenses nyo na, yung mga overhead nyo sa, ah, sa feed, sa kuryente, sa, sa tsaka po sa ibang miscellaneous na, ah, gastos.
Sa Mm-hmm.
Pero kung mas magiging ano po, mas matataas yung kita nyo, kung yung piglet production nyo po is more than ten. So, ngayon po may mga nanganganak naman ng mga dose, katorse, ganyan.
Mm-hmm.
Minsan may, ah, lalabis pa po doon.
Mm.
So, yun po yung additional na income kasi kung nag, nag sumobra po kayo sa sampu, naging, ah, dose, so additional four thousand po yun sa, sa inyong cost.
Mm-hmm. So yung five magiging nine thousand sa
Ah, sa income
Hmm.
dose.
po, apo, oo.
Mm. Doc, sa karanasan niyo po ba, especially nung gumamit kayo ng technology saka yung end user ng technology ng atovi, ilan po ang pinakamaraming biik na pinanganak po?
Ah, marami po. Yung isa may nanganak po kami, ah, hindi lang po kasi namin na nakita, pero may nanganak po hanggang mga twenty-five.
Hmm?
Mm-hmm. Dami.
twenty-five na, na biik.
<laughs>
Ah, dumalaga po yan. Tsaka may isa rin po mga twenty-six, isang inahin naman po.
Mm.
Although nung, apo, isang anakan po yun.
Isang anakan lang yon.
Kaso hindi po namin na-document kasi, ah, yung, ah, kinabukasan, dahil sobrang dami po, ah, yung inahin, ah, umatras lang yung gatas. So yung iba medyo, ah, nanghina na kagad. So hindi na namin naabutan
Mm-hmm.
Ah, okay.
po.
Op.
Doctor Teng, kanina po na-mention natin yung artificial insemination.
Pero, apo, apo.
Yung success rate po nito, ah, gaano po kataas? Kasi itatransport po, no, yung semilya, tapos, ah, ng barako, tapos dadalhin doon sa, ah, inahin.
Ah, opo. Yung, ah, ina, ang target po namin na mapabuntis, sa sampu po na, <clears throat> na ma-A I po, at least nasa eighty-five to ninety percent po. So, ibig sabihin po, sa sampu po na masaksakan ng similya, kung may ulit man po, ah, halos sa uh, isa lang po yung pwedeng mag-ulit.
Mm-hmm.
Kung maganda po yung timing, kasi isang importante din po dyan, yung timing po ng paglagay ng similya, tsaka yung pag-detect po dun sa standing heat ng inahin.
Okay.
So, uh, so yung,
Speaking of timing po, ah, ito po syempre meron tayong mga tagapakinig rin na hindi naman po sila, ah, veterinaryo, hindi rin sila yung mahusay sa pag-aalaga ng, ah, baboy. Pa- paano po natin sila mabibigyan po ng tip on this regard?
Mm. Ano po yung senyales na naghi-heat na o kaila, pwede na hong pa-A I yung kanilang mga inahing baboy po?
Okay, yung, ah, dum- yung mga dumalaga po kasi or inahin na, na baboy, ah, eh, ah, pag naglandi po yan, ah, usually limang araw po siya. So pag naglandi po, ang sintomas po niya ay nam- namamaga po yung ari niya, tapos yung, yung may mucus po na lumalabas sa, sa ari. Tapos pag sinakyan po sa likod, hindi na po gumagalaw po, no? Tapos sa limang araw po na yon, yung pinakamagandang pumapay-, araw na pumapayag po yung inahin na, ah, magpa-A I ay sa pagitan po ng tatlo hanggang apat na araw mula po nung namula yung ari niya.
Mhm.
Okay. Pa- kahit po mga hindi veterinaryo, pwede pong gawin yon.
Opo, pwede po. Kasi yung, ah, kung mga nag-uumpisa pa lang po na mag-alaga, so, ah, ang abangan po nila kasi yung mga dumalaga, mas ma-, mas halata po na yung pamamaga, parang kamatis po yung ari ng, ng dumalaga.
Pwede. Mm. Baboy. Mm.
So ma-, madaling makita po.
Okay.
Tapos mula po doon, pag nakita nila na namula na gano'n, sa dumalaga naman po, ang araw na pumapayag po siya o yung standing heat po niya, yung pang-apat hanggang pang-limang araw mula nung nam-, na-, namula yung ari niya.
Mm.
Kaya bibilangin lang po nila yung araw mula nung nakita nila na namula. Tapos i-monitor lang po, ah, araw-araw po, didiinan sa likod o kaya pwede sakyan din. Ah, pag medyo magalaw pa po siya, ah, hindi pa po pwede.
Hintay pa.
So, opo, so umaga hapon po yun, i-check.
Okay.
Tapos pagka kadalasan po, yung pang-apat na araw na naglalandi siya, pag sinakyan po sa likod yung inahin, ay yung dumalaga, ah, hindi na po siya gumagalaw. So, ibig po sabihin nun, ah, pwede na po siyang pasukan ng similya.
Okay. Ready na. Mm-hmm. At yung, ah, pag-transport po nito, gaano ka-, kalayo lang dapat? Meron bang limitation?
Ah, sa, sa layo naman po, ngayon dahil po may paraan na tayo para tumagal yung buhay ng similya, ah, may hinahalo po kasi kami ng pag, parang pagkain ng similya para mas lalong lumakas po at saka mas lalong humaba yung buhay.
Mm.
Hanggang mga, usually mga five hanggang seven days po buhay yung similya.
Ano yung nakalagay sa ref?
Mula nung, ah, ah, nakalagay po sa, pag, ah, pag pinadala po namin sa malayong lugar, ah, nakalagay po sa loob ng styro box na may ice gel para ma-maintain po yun na parang chilled po yung temperature.
Da-, o
Parang yung nasa loob po ng aircon, mga eighteen to twenty degrees, ganyan yung temperature.
Mm-hmm.
So sa ganong temperatura po kasi, ah, yung mga similya ay natutulog po, kaya hindi masyadong inuubos yung pagkain nila.
Ah, okay.
Kaya, kaya, luma-, kaya tumatagal po yung buhay nila.
Mm-hmm. Magkano naman po ang, ah, per order ng ganyan?
Ah, sa similya po ng Barako, may seven hundred po kami na similya. Dalawang bote na po yan para sa isang inahin.
Mm-hmm.
Tapos, ah, pag other province po kasi from Pampanga, pinapadala namin sa L B C, ah, additional five hundred po per delivery po.
Ah, so ano yan, ah, nakapack siya in such a way na yung heat ay hindi, ah, mananatili yung temperature?
Opo, bali pag pinadala po namin, nasa loob, yung similya po, nasa loob po ng ice box na, na, na may laman po na ice gel po.
Ah, okay.
Para during transport po or kahit within twenty-four hours or thirty-six hours na nagbibiyahe po siya, uh, chilled pa rin po yung similya. Kumbaga ma- malamig pa rin po sa loob.
Mm. Okay.
Na hindi po namamatay yung similya.
Mm, sabi po ni Sir Aldrich, mas, um, economical kung mag-order na lang ng similya kaysa mag, ah, padadala yung barako, no? Tama po ba?
Opo, tama po. Kasi at least uh, yung mga hog raisers po, hindi na po masyadong mag-invest sa mga mamahaling barako. Kasi ang investment po kasi namin sa barako is mga nasa average po is sixty thousand pesos per bawat isa po na, na barako.
Mhm.
Mm.
Uh, dahil ito po yung mga matataas ang lahi, uh, kumbaga high quality po na barako, na pwedeng maglabas ng mga biik na magagandang klase rin po.
Mhm.
Ah.
Kaya ganun po sila kamahal.
Aha.
So, so uh, tinatanggal po natin yung ganong uh, uh, gastusin sa mga hog raiser. So, ang kailangan na lang po nilang bilhin is uh, yung similya na lang po ng barako na yon at seven hundred pesos po
Mhm.
Sigurado naman po yun, sir.
para sa isang inahin. Opo, mataas po yung chance na mabuntis po basta makuha po natin yung uh, timing ng pagsaksak uh, ng similya.
Mhm.
Okay. So sabi niyo nasa eighty-five percent, ano po?
Yung timing po. Opo, mga eighty-five to ninety percent po nakakuha po natin yan.
Opo, saka isa pong experience kasi po namin diyan, minsan 'pag masyadong malaki yung barako, tapos yung dumalaga ay maliit, pag sampa ho ng barako, may mga chance po na napipilay yung mga bata pa ho na baboy.
Mm, mm. Mm-hmm.
So, at least ma-minimize din po yun.
Opo, totoo po yan.
Lesser injury din pala.
Mm.
Opo. Tsaka naiwasan din po yung sa nakakahawa yung sakit sa mga baboy. Kasi pagka artificial insemination po, wala pong direct contact yung barako sa inahin.
Mm.
So yung transmission po ng sakit mula sa inahin papunta sa barako, ganyan, or mula sa barako papunta sa inahin, ay nababawasan po yun.
Wala na rin. Okay. Eh, yun po namang, syempre, siya ay, ah, napunlaan na. So, ang treatment po ba niyan, parang buntis na siya?
Ah, uh, uh, kailangan pa rin po siya na i-observe sa kanyang twenty-one days at forty-two days. Mula po nung ma-A I siya.
Mm-hmm.
So pagka hindi po kasi siya buntis, kadalasan po sa twenty-one days, ah, uh, yun po kasing cycle ng paglalandi. Uulit po siya na maglalandi kung hindi po siya nabuntis.
Ah, okay. So, observe talaga.
Mhm.
Opo, so pag na-observe po nila na parang namaga po uli yung ari, tapos uh, nagpakita po ng senyales na paglalandi po, ah, uh, ibig sabihin po, hindi po buntis yun.
Ulit na lang.
Opo.
So, pwedeng umulit. Mga ilang Taon, buwan ang inahin para masabi na handa na ito na mag, ah, buntis?
Pwedeng ulit. Sa, sa dumalaga po, ang uh, nirekomenda po namin, at least nasa mga eight months po.
Eight months.
eight months old, tapos yung timbang po at least mga nasa one hundred twenty to one hundred thirty kilos po. Ah, para ho pagka napasukan po ng similya ng buntis, ah, hindi po siya mahirapang manganak pagdating ng ano niya, ah, due date po niya.
Mm. May tanong din po dito, Doc, na ganong katagal po daw ang pagbubuntis ng baboy po?
Okey.
Ah, bali yung pagbubuntis po ng baboy, one hundred fourteen days mula po nung masaksakan ng similya.
Mhm.
So, pagka kinompute niyo po, ito po ay sa loob ng tatlong buwan, tatlong linggo, tsaka tatlong araw po.
Mhm. Opo.
So, pag pinagsama-sama po siya, bali one hundred fourteen days po yan.
Ay, fourteen days. Tapos, tapos Doc, syempre, ah, yan po ay hindi pa pwedeng iwalay sa inahin.
Average po yan, opo.
Ganong katagal pa ho bago iwalay sa inahin, bago maibenta nung ating mga nakikinig po kung papasok po sa ganito business?
Ah, opo. Mula po nung pinanganak yung mga biik, ah, usually nagpapasus, nag, sumususo po yan sa loob ng thirty days po.
Mhm.
So after thirty days, iwawalay na po sila sa, sa inahin at para makondisyon po ng konti bago ibenta, ah, para hindi masyado manibago, ah, alagaan pa po natin ng isang linggo para pag binili po sa atin, ah, ano na po, nakapag-adjust na po na wala yung inahin.
Mhm.
Mhm. Yun po. So, yan. So, sa mga nakikinig po natin, almost mga five months bago po maipera yung ating, ah, biik na ipanganganak kung kayo po ay papasok po sa gantong negosyo.
Mhm.
So, fattening po po.
Opo, kung fattening po. Ah.
Doc, i-, imbitahan po natin din sila dun sa ating upcoming, ah, seminar. Bali, in-announce ko na po yung seminar natin. Ibigay nyo na lang po yung inyong numbers kung saan po kayo pwedeng kontakin doon sa mga gustong umattend, saka kung may mga magpapatulong doon sa mga alaga po nilang baboy.
Ah, opo. Ang um, pwede niyo po kaming ma-contact sa Globe number po namin, zero nine zero six, two two six six, four nine nine, or dun sa smart po namin na number, ah, zero nine two zero, nine four six, five seven one two po.
Okey.
So, dun sa mga attend po ng seminar, ah, sa May twenty-eight na po ito sa Benigno Aquino Hall sa City of San Fernando, Pampanga. So, magkita-kita po tayo doon.
Mm-hmm.
Mhm.
Ayun po. Maraming salamat po, Doctor Teng, and see you po sa May twenty-eight.
Okey.
Maraming salamat po, Ate Jo, tsaka Sir Aldrich.
Thank you rin po.
Mabuhay po kayo.
Thank you rin po.
Ayan, at syempre nagpapasalamat din tayo ang, ang programang Entrepinoy Espesyal sa ating ah, partner ngayon, si ah, Aldrich Alvarez.
Yes. Opo. Ah, bago po ang paalam, ino ko lang po doon sa mga kababayan po natin na naghahanap po ng atovi sa Isabela, Nueva Ecija. Pwede niyo pong kontakin si Pastor Borja, Bernardo Borja sa zero nine two five, five seven seven, one two one eight. Again, zero nine two five, five seven seven, one two one eight. Saka doon sa may mga katanungan po, pwede niyo po ang kontakin sa number ko sa zero nine one seven, eight one one, six five two nine. Ang mobile P L D T po is nine eight five, four eight four seven. Office numbers is eight four two, three zero zero three saka eight four two, five three one two. Tapos ang ating website po is w w w dot atovi animal g two dot com. Saka type nyo lang po yung Atovi sa YouTube doon sa mga inspirational stories po natin.